One po ha.
No problem.
So, tapos an ah uh, yan, dyan lang sa gilid ang bato. Maturos na. Ayun pa ito tayo.
Yeah. Okay. Kumalmoy na yan.
Nga lokal na ako niyan.
Oh! Mahirap maghanap buhay.
An anong la?
Sabay ko na. Ay, bak, teka, puhong ka kaya. Hindi mo isakat mo na.
Ano rin?
Yan na battery.
Kaya na.
Ah, puhong na yan na.
Ano ko na didiho?
Meron pa lang yung mga tangkot yan na.
Eh, tao na may kuwan man niya.
Ay, ito yan na. Ura.
Iyon na lang ang purpose kay ni.
Ura ka na. Okay.
Okay. Okay, alright.
Di man matangkot. Mga kalindi na mga. Ura ka talaga. Yan ako nabilib sa mo.
Alright.
<laughs> Woo!
Okay, alright.
So yun mga kaibigan, nandito tayo sa ano sa laot. Magpapadaraw tayo. Ilawan natin yung ating lapgap ngayon. Kasama natin yung ka-brother natin si Brother Saldi. Siya, siya may-ari niyan. Makikisampa lang tayo dahil wala tayong ano pagkakitaan ngayon. Sana makakuha kami <laughs> kahit papaano. <laughs> Yon. Ayan oh. Lalagyan na namin ng ilaw mamaya bago dumilim. Kumusta na kayo mga kaibigan? Shout out sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong suporta. Ayan. Okay. Alright. O, dahan-dahan ka lang dyan ha. Baka yung battery natin ay mahulog. Balik tayo sa balik tayo sa gilid niyan. Hindi tayo maka ano.
Magaling ka naman sumisid.
<laughs> Iilaw pa kaya yan pag kahit mabasa? Iilaw pa yan, ano?
Oo.
Eh, wala naman palang problema.
Kaya lang, pag pinasok ng tu tubig alat, madali masira.
Oo. Ayan. Abang-abang lang mga kaibigan. Hanggang dito lang muna. Magpapailaw tayo mamaya bago dumilim. Ayan mga kaibigan, set up natin yung ilaw. Ayun, ayun sa baba. Oh. Ayan. Papunta doon sa battery.
Mamaya na natin ito ilawan.
Para pagdilim, ilaw na tayo.
Oo. Ready lang natin.
Malapit nang dumilim. Ready lang natin yung ano, ilaw. <clears throat> Yun. Alright. Ayan, pag medyo masama ang panahon at maulan, dyan tayo. Makaano tayo dyan, silong. Kubo-kubong maliit. <clears throat> Sana ay swertihin tayo ngayon. Kahit pa paano, makakuha tayo ng ano, kung isda. O ayan na mga kaibigan. Naglatag na tayo ng ilaw kasi ano na, gabi na. Ayan. Time check tayo mga kaibigan, mag-alas otso trenta na ng gabi. Nakain na rin kami. Okay, alright. Abang-abang lang mga kaibigan. Simbada tayo mga kaibigan. Medyo matigas mga kaibigan. Medyo matigas kasi yung ano, yung ano, lambat, ano, na ano ng putik ng konti. Time check mga kaibigan, mag-ano tayo ngayon? Alas dose ng gabi.
Ayan. Okay na yan. Okay na yan.
Lagyan ko na ito ng lubid.
Oo.
Ah, medyo matigas. Kalaskas tayo, kalaskas.
Lima mo bro.
Alimango?
Hmm.
Dako?
Pamilya.
Ah, similya? Ayun na yung aking kasama. Nagkakalaskas siya. Sanay kasi siya dyan. Ako kasi hindi ako makatuloy dyan sa ano yan. Yung tinutulayan niya. Gumagapang ako dyan eh.
Hindi mo
Yan, naangat na.
kayang mag
Ha? Ha?
hindi mo kaya mag
Hindi ako makatulay dyan.
ha? Hindi ka pwede magsulo.
<laughs> Ayan na.
Hindi ka makakapag-extra ng solo.
Kita na yung isda. Ayan na mga kaibigan, oh. Namuti na. Oh.
Hindi ka makakapag-extra ng solo.
<laughs> Hindi talaga. Tignan mo. Kinakabang kapang-kapang niya lang yan. <laughs>
Gapang-gapang pa.
Ayan mga kaibigan, naipon na. Oh. Naipon na sa isang area lang. Yan. Ayan na lahat. Okay. Alright. Ayan oh. Tibay talaga ng partner ko. Gwapong-gwapo na naman oh. <laughs>
Nagwapo laang eh pagka maraming huli.
Gwapo lang pag maraming huli.
Oo. Ayun ay
Okay na yan, basta meron.
bayo.
Kahit konti.
Kahit kunti, wag lang mawawala.
Oo.
Medyo mabigat pag may laman.
Yan. Yan ang laman ng unang ano natin. Simbada.
Wag lang yan.
Ay. Sige. Lumasag. Dapo ang kasag ha. Mga banak oh. Sariwang mga banak, gagalaw pa. Gumagalaw-galaw pa. Gumagalaw-galaw pa mga banak. Hmm.
Yun. Kitang-kita na ang view. Meron pang ano, tawag dito ay ano, sulay bagyo. Sulay na bagyo.
Tulay na, may bagyo pa.
Sulay na, may bagyo pa. Ito naman ay bilugon. Tawag dito sa amin, sursugon. At ito merong ano, ayan oh, lapis. Isdang lapis. Laki. Ayan. Siyempre, pusit. Mga pusit. Ayan. I-ano natin itong pusit. Diyan lang muna.
Susukan niyo, magki sabi yung ki, biglang patong.
Oh.
Sobrang patay ka.
Good morning mga kaibigan. Time check tayo. Mag alas kwatro na ng madaling araw.
Matindig lang.
Ano na tayo? Nag, ano na kami? Angat na kami ng pangalawang angat. Angat. Andito pa ako sa loob ng aming kubo. Ayan yung ating battery oh. Ayan, nakaangat na. Hindi ko siya matulungan talaga mga kaibigan dahil hindi talaga ako maka ano diyan oh, makatulay, hindi kagaya niya oh. Naglalakad lang siya diyan sa isang pirasong o dalawang pirasong kawayan. Ayan.
Pag-isla mo.
Ito lang yung nagagawa kong tulong, yung pag-iikot ng birador. Birador na tawag niyan para maiangat yung lambat galing sa ilalim. Yan yung birador. Ito yung mga pinagpilian natin kagabi. Wala na yan, ano yan. Tatapon na yan, mga dirami yan. Guno.
Kain.
Guno.
Pagkain ng mga alimango.
Pagkain ng mga sugpo sa ano, sa fish pan. Doon yan ang tapon yan. Ito yung birador mga kaibigan. Yan. Yan. Ito yung mga lubid papunta ron para mga ano sa lambat. Pag ayan, pagka inangat ko na ito, iniikot ko lang yan, ayan, ano siya.
Linubid mo. Tansiya.
Ah, tansi pala. Oh, oh. Dadaan ako. Ba, pulutin ka sa baba. <laughs>
Hindi, hindi naman pupulutin sa taas.
Ayun na. Oh.
Walang dikitan.
Naipon na sa baba.
Araran. Parang kunti lang balak natin ah.
Kunti lang ang banak ngayong madaling araw. Puro ano yan, dilis. Puro dilis na yung nasa baba, oh.
Hindi yan, dili.
Silag pala.
Silag. Silag.
Kamag- kamag-anak ng dilis.
Oo, malalaki sa dilis yan.
Oo. <laughs>
Silag kung tawagin dito sa amin.
Sudip ang tawag niyan sa ibang province. Nabaya. Tipon man kita ki sila.
Ayun. Ako lang silag mo madaling araw ha.
Yan ang tinatawag na bikuda.
Lalaki ng banak.
Ang titso, bikuda yan.
Lalaki ng banak oh.
Hmm, pararulukso. Ang hina ni Pay Garong.
Unahin natin yung malalaki kasi tumatalon. Mababa kasi itong ano namin to.
Buti na sasahod sa lambat.
Mm-hmm. Ayan. Ayan, dami. Dami. Oh. Daming ano, silag. Tawag dito sa amin sa Sorsogon, silag. Jackpot tayo. Ayan. Dami. Inuna namin yung mga banak. Kunin kasi tumatalon. Tumatalon sa ano, lalagayan.
Ano kasi, mga basketballista. Basketball player.
Pahuli lang natin itong mga silag. Hanggang magliwanag na tayo rito. Ayan, sumasarok pa.
Eh, ulot na lang. Ano yan, dahil mo na.
Ayan na. Inabot na tayo ng umaga mga kaibigan. Good morning, good morning, good morning, Sorsogon City. Ayan. Oh, daliwawa na oh. Palabas na yung araw.
Mukhang liyaw, liway.
Ayan. Bukang liwayway. Ganda ng panahon. Mukhang makakabilad na ngayon yung mga nag-ani. Ayun.
Ano yan na ngayon eh.
Ayan yung ating banak, yung simbada natin ngayong umaga. Tsaka yung mga dilis na ano, silag dito sa amin. Ayun, dami. Ayun, oh. Yung simbada natin kagabing mag-alas diyes yata yun, alas onse. Nandun na sa bangka, nandun sa bangka. Ayan. Okay. Abang-abang lang. Ayos niya na yung mga gamit.
Liligpit na.
Ligpit na para makabatch na tayo. Uwi na tayo. Inabot na tayo ng ano, umaga. Magsalin tayo. Salin natin tong huli natin ngayong umaga.
Nakadali pa tayo ng isang malaking barakuda, oh. Oh.
Kuda.
Barakuda.
Dami tabi kuda.
Ah, bikuda.
Kuda ang tawag.
Ayan, umaga na. Woo! Shout out sa inyo lahat mga kaibigan. Good morning, good morning. Medyo puyat pa tayo pero okay lang. May huli naman tayo kahit papaano. Salamat sa Diyos.
Pugi natin.
Okay, alright. Ayan, parang unggoy. <laughs> Laging nakakapit sa <laughs> ano? Okay, alright. Yan.
Sobra yung ito.
Sobra. Dito yung ating mga ano, dilis. Oh. Four dilis.
Eh pa bro.
Iba pa?
Ano tayo ni diya? Yan tayo ni hulot sa dalagan. Wala, hindi man sa gilid. May makuha kaya, may mahalat kaya.
Alright. Ito, meron pa. Meron pang dirami. Whew. Okay mga kaibigan. So yun mga kaibigan, pauwi na kami. Ayan. Uwi na tayo. Ito yung mga huli natin. Ayan, ang kasama natin, Pogi. Ayan. Shout out kay Anthony Ducasig ng Sorsogon City. So yun kaibigan, shout out sa'yo. Okay. Alright.